So itong mga pera ito, pinapagawa na sa Australia. So bakit yung Australia ang gagawa ng security features na yun? Bakit kinakailangan ipagkakatiwala sa Australia and then Australia ibabalik sa atin?
Nasa design po namin yan.
Nung mga nakaraang pera na ginagawa natin ng BSP, pinapadala din pa sa ibang bansa?
Hindi pa. Yung
BSP question ni Senador Raffy Tulfo kung bakit ang bagong pera na 1,000 bakit kailangan pa e subcon or dalhin sa Australia, wala ba raw kakayahan ang BSP na dito sa Pilipinas gawin ang pera na dito e print? Ang daming tanong ni Senador Tulfo sa BSP at may point naman siya. Oo nga naman, bakit ang bagong pera na 1,000 bakit Australia ang gumagawa ng pera ng Pilipinas? Wala raw kakayahan ng Pilipinas para gumawa ng pera, sagot ng BSP. Pero ang mga lumang pera ba natin di ba dito naman sa Pilipinas ginawa? Ito panoorin ang video. Pero kung bago ka lang sa ating channel, mag-subscribe ka na para palagi ka updated sa mga balita dahil iba na ang may alam.
Medyo off topic to ng konti, pero my question is directed to the BSP. Ito po ay may kinalaman doon po sa National ID na may budget po na 28 billion and it started back in 2018 and hanggang ngayon hindi pa rin po natatapos. Ang akin lang po pinagtataka, eh, inarbor nyo po sa PSA yung pagpapagawa, pag-a-assign, pagbibigyan ng task kung sino po yung gagawa ng National ID. Na matapos nyo po ma-arbor, isinubcontract nyo po sa isang company. And nung matapos po may subcontract, eh yung ngayon sa palagitnaan, eh nagkagewang-gewang na po yung paggawa ng ID, nagkaroon ng problema, and from my understanding, eh, there are about 20 million na na mali ang disenyo, kaya babaguhin. Anong mangyayari dun sa bagong disenyo? Itatapon na lang ba sa basurahan? At ano na lang yon? Kumbaga, wala na, baliwala na yung mga nagawa ng maling ID kasi gagawa kayo ng bagong design or magpapalabas kayo ng corrected design and then yung lumang design and the corrected design, gagawa lang kayo ng konting correction doon. So meron tayong dalawang klaseng disenyo.
Please, Would you know about that, Deputy Governor?
Thank you. Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair.
I just have some notes that the designs are actually approved by the PhilSys Policy and Coordination Council.
Pero bago niyan, sir, pakisagot lang, bakit niyo po inarbor sa PSA? Di ba dapat PSA na ang maghanap ng agency, government agency na para gumawa ng national ID? Para sa akin, di ba dapat yung National Printing Office ang may capability din?
Parang,
Or kayo po, meron din kayong capability sa BSP, bakit po kinakailangan niyo i-subcon?
Na-request po ang BSP na tumulong.
Hindi po, inarbor niyo po, kayo po ang nag-request.
So
Hindi po ni-request ang BSP. It was the BSP who requested from the PSA na kung pwede sa inyo na lang po ipasa para hindi na po magkakaroon ng bidding kasi government to government arrangement, so there's no need for bidding. Yun po yung purpose niyo eh, para hindi na magkaroon ng bidding, tama?
Mr. Chair.
Like to, can you answer?
Yeah, Mr. Chair, the national statistician who's head of the PSA is here.
Yeah, go ahead, go ahead. Okay.
Maybe we can directly answer.
So, parang traffic controller tayo. Sino talaga makakasagot?
Thank you, Mr.
<laughs> Okay.
Mr. Chair.
Yeah, yes, our national statistician, Mr.
Yeah, Senator, the original plan for BSP to print the national ID was ordered by former President Duterte.
Map.
So it was given to them. But BSP is one of the three printing agencies. You're right, NPO, APO, and BSP can actually print. So they are the ones.
So bakit sinubcontract pa kung kaya pala i-print ng BSP yung ID, ng national ID, ba't kinakailangan i-subcon?
The ball is back with you, Deputy Governor.
Kasi ako, hulaan ko, ano, manghula lang ako.
Yeah.
Okay. Kasi pinapaboran yung isang kontraktor at mukhang meron atang kumita rito na malaki.
Yeah, Deputy Governor.
28 billion pesos na contract.
That's a huge contract, yeah.
Yung detalye po nung ano, kasi hindi ako talagang na-involve.
Who would know in the BSP about this?
I would know, I would know.
Ah, Sec Ben, yeah.
I was governor when that happened, but the decision to have BSP print was the president's decision for BSP.
Ah, ganun ba? Okay.
And we have competitive bidding. May bidding po yan. Competitive bidding. Hindi po binigay lang namin doon sa...
Was there a bidding conducted?
There was a bidding by BSP.
Was there? At nanalo po? I don't think so.
Yes.
Can we see that?
May bidding po yan. May bidding po yan.
Okay. And then pangalawa, follow up, bago ako umalis dahil nagpermiso lang ako kay Win. Doon din po sa pagpagawa ng pera, di ba nagbago tayo ng design sa 1,000 notes natin. Bakit hindi po dito natin ginawa, inimprenta? Ba't kinakailangan padalhin sa Australia? At again, nag-subcon na naman. Wala ba akong kakayahan yung BSP na iprenta yung sarili nating pera? At ito pa po, nasan ba itong pera to?
Ako po ang governor nung na dinesisyon na namin yan. Wala po capability rito sa Pilipinas because we are shifting to polymer.
Wala.
Okay?
Okay. And if we did shift to polymer.
And so I talked to the governor of Australia, so it's
So itong mga pera ito, pinapagawa na sa Australia. Sa Australia.
G2G po yan, G2G. Opo.
Kaya nga, so, di ba meron dito yung security, ano, tawag nito, security features. Kaya natin pinasa Australia. So, bakit yung Australia ang gagawa ng security features na yun?
Bakit kinakailangan ipagkakatiwala sa Australia and then Australia ibabalik sa atin?
Nasa design po namin yan.
Nung mga nakaraang pera na ginagawa natin ng BSP, pinapadala din ba sa ibang bansa?
Hindi pa. Because we have the capability to do that here. Pero yung polymer po, wala po tayong capability to do.
So ba't kinakailangan pang polymer? Bakit hindi lang tayo binago natin disenyo and then kaya naman pala natin gumawa ng security features sa mga
There was a decision, every 10 years, nagpapalit po ng disenyo yung ang Pilipinas, ang BSP.
kaya nga, change the design, but yes, change the design, pero dito pa rin natin gawin.
Pero wala nga po capability for polymer production.
Kaya naman natin, bakit kailangan pumunta tayo sa polymer? Who made that decision na kailangan pumasok tayo sa polymer?
The Central Bank Monetary Board decided because it's safer, it's more economical.
Well, well, anong pinagkaiba? Wait a minute. Anong pinagkaiba nung nitong perang ito at saka yung sa dating pera? I've seen the data na for the past 10 years, worth 7 million lamang ang nahuli ninyo ng mga nag-counterfeit ng pera natin. 7 million pesos lang worth for so many years. Na ibig sabihin na napeke, yung mga peking pera na kumpiska ninyo. So, kumparahin mo yung 7 million pesos na nalugi, sabihin natin nalugi o na counterfeit na pera sa bagong disenyo na gagastos niyo by the billions, eh bakit pa tayo nagpa-polymer? Ba't nilang tayo ipagpatuloy ibang disenyo, ibang itsura, pero yung pa rin yung mga security features na gamitin tulad ng ginawa niyo sa dating mga pera? Ba't kinakailan pa isabkot?
Your Honor, the Monetary Board made the decision. It's cheaper. I know because it's yung mga pera po natin dati, after 3 months, gas, wala na po, hindi na magamit. It's cheaper and that is also recyclable after it.
O so
And yan po, because of the pandemic especially, pwede yung ano ng alcohol ho yan, yung current money ho natin nun, hindi nyo pwedeng lagyan. <laughs> Mag-smudge po yun.
nawala na rin abaka.
Pinag-aralan rin po namin yun. Ay, that's a very small part of the money po.
Yeah, they can always use the reason, pinag-aralan, pinag-decide ng board. Wala talagang gustong mag-amin ng kasalanan. Yung bang talang sabihin, it was me, it was my decision, and I'm to be blamed, period. Palaging nagtuturuan. Ganon din sa kabilang hearing na pinuntahan ko, nagtuturuan.
I assume responsibility, sir. It was my decision when I was governor.
Okay, very good. Last na lamang po. So kailan BSP, kailan matatapos yung national ID natin?
National Statistician Mapa. Yeah.
Thank you very much, Mr. Chair. Right now, Senator, we have registered already 80 million Filipinos to the national ID. This is about 87% of the 92 million target, which are the 5 and above.
5 kasi hindi pa po tayo magre-register dun sa 0 to 4. Now dun sa 80 million na na-register na, 42 million po yung cards na na-print ng 42.
Okay, sige po, 80 million na para mapabilis na kaya naman sa kanila. 40 million. Pakisagot ulit, ano nangyari po doon sa nagkamali na disenyo na kailangang babaguhin? 20 million mahigit.
Yung mga ay,
Ibabasura na ho ba yun yung mga
hindi po 20 million yung mga may defects, ano.
ilan? Kaya,
Ito po ay pinapalitan, piniprint uli ng BSP service provider for free po yon. Under sa kanila.
for free. Hindi natin magbayad. So bakit nung umpisa pa lamang nalaman nyo na ata baka magkakaproblema, bakit nyo ipagtiwala pa rin gawin doon sa kumpanya na yun na kinontract ninyo, eh, hindi pala nila kayang gumawa at isang beses pa lamang na walang pagkakamali.
We requested the BSP, Senator. In fact, we wrote them a letter because the president also instructed PSA to look for additional service provider so that it can fast track the printing of the PhilID cards. So we requested the BSP if their service provider can print up to 50 million at the end of the year so that we can have another service provider that can continue the remaining cards.
Eh, next year matatapos na ba lahat ng national ID natin?
We are waiting for the decision from the BSP if they can cut the current service provider.
So wala, hindi nyo pa ho alam kung next year sa isang taon, 2 years pa, no?
Our target, Senator, is that if the BSP agrees that 50 million, parang mag-stop ang service provider 50 million, and then we will get another service provider because we really need another line. At the current output, we cannot finish it on time. We need another line. So if we have another line, this would mean a quicker release of the PhilID. So we have substantial by next year po.
So by next year, meron tayong mga national ID na magagamit na ng mga tao.
Yeah. Yes. Opo.
Okay, sige po. Yun lang po. Thank you, Mr. Chair. At thank you, Senator Win. Thank you so much.
Kahanga-hanga talaga si Senador Raffy Tulfo dahil parang siya lang ang may lakas ng loob para magsalita ng ganyan at magtanong kung sa tingin niya ay mali ang nangyayari sa isang ahensya. Kung sa tingin niya may korupsyon talagang magtatanong siya. Mabuti na lang talaga may senador tayo na ganyan at sana tularan pa siya ng ibang mga politiko. Kayo mga bay, ano sa tingin niyo? Comment at babasahin ko yan isa-isa. Thanks for watching.